Birada na to, mga gumings, munggos ug bulad bulinaw atong birada karon, mga gumings. Nya naay gamay nga alugbati, mga gumings. Panaluhon gihapon nato ni pagkabirada, mga gumings. Basta kita gani mo birada, mga gumings, mga panalo jud kay natong birada na, mga gumings. Darang mga ingredients, mga gumings, simple ra kayo, mga gumings, na barilis nga bulad, mga gumings, or tuna, matik tak-ang dayon na, mga gumings. Nya butangan nato og mantika diha, mga gumings. Ato asa nang pritohon ang atong tuna nga bulad, mga gumings. Tuna na nga bulad, mga gumings, sobra na sa katong gihalo nako sa upo, mga gumings. Nya prit medyo gahi ng atong pinirito, mga gumings, butang din nato nang ato ang kuan na nga lupoy na nga bulad, mga gumings. Dili nimo na sa dugayo prito, mga gumings, kay mopait atong munggos ana, mga gumings. Dalion ra nimo na sa mikos-mekos diha, mga gumings. Pagkataw-taod ana, ibutang din nato nang ato ang unsa diha, bombay ba atong unahon or ahos, mga gumings. Nara sa inyo, mga gumings, ug unsa inyong unahon, mga gumings. Ako ang mga gumings, maglunod ko usay bombay sa ahos kay magdepende na sa akong pagluto, mga gumings. Kung simutan unsa akong unahon. Nya karon akong giuna diha, mga gumings, bombay, mga gomings. Nya tabunan nato na diha, mga gomings, para absorb jud kayo ng baho da sa bombay sa ato ang bularans, mga gomings. Nya butang na nato atong ahoserns diha, mga gomings. Nya pag humot na gani sa ahoserns, mga gomings, ma imo nang masimutan nga humot na siya ahos bombay, imo na nang dili na nimo na sa padugayon diha, mga gomings. Kuha na pog tipsy, mga gomings. Mekos mekos lang takadali ko diha, mga gomings. Butang din nato atong munggoserns diha, mga gomings. Lata na nadaan, mga gomings. Wala na ko gipakita sa inyo sa paglata kay mutaas na po atong video, mga gomings. Lisod kay mag voice over, mga gomings. Oy, pati dugayan yung man nga mga iro lingan saba pag gyud kayo. Butangan na nato diha og tubig from the Tamugan River, mga gomings. Nara sa inyo og unsa kadaghan inyong ibutang nga tubig, mga gomings, kay ako, mga gomings, gusto na ko sa munggos nga medyo sabaw-sabaw gyud niya. Butangan tog asin daan, mga gomings, para pagbukal, mga gomings, nanay lasa, mga gomings. Ingon ana jud ko magluto, mga gomings, kanang wala na idungag nga parat, asin jud akong iuna diha, mga gomings. Diha matik bukal layon, mga gomings. Pag matik bukal diha, mga gomings, butang na to atong pudyot nga alugbati, mga gomings, kay gamay na magud kaayo og bung gamay na kayo ang alugbati sa silingan, mga gomings. Murag maulaw na ko mangayo dito kay sige ra makukuha dito dito, mga gomings. Mekos mekos na to diha, mga gomings. Pero nananom na ko og gulay karon, mga gomings, na ko itanom nga alugbati, talong, pero di na ako ang talong sa umangod, alugbati lang ako, mga gomings. Nya di na to na padugayon da, mga gomings. Butangan na to nag M S G diha para panglamis-lamis. Every time na magbutang tag M S G, mga gomings, gamay lang gyud, mga gomings, ay lang gyud daghan, panglamis-lamis lang gyud na siya, mga gomings. Nya piting humuta jud kay na diha, mga gomings. Kung naalam mo diri, mga gomings, makaingon jud mo humot kayo, matik haon day na, mga gomings. Nya dara, mga gomings, ready to serve, mga gomings, ang atong munggos with bulad, mga gomings, nga perting humuta, perting panaluha, perting kinang lamia, mga gomings. Mao ni birada nato diri, mga gomings. Mga simple ra kay ning mga luto ni kusina ni Gomings diri, mga gomings. Mga lutong pangbahay lang ni. Kani magong mahilig jud ka magluto, mga gomings, ah, mobirada jud ka ana, mga gomings. Nya unsa pa may buboton to, birada na, mga gomings. Tulo ra mi ni birada diha, mga gomings. Wala akong asawa, mga gomings, na gipalit niya. Lain man gud na siya makapalit, mga gomings, kay magmarites para sa dito, mga gomings. Dugay kay na sa kauli. Nya gutom na kay ming tulo, mga gomings, akong duha ka anak, mga gomings. Ah, birada na mi una, mga gomings. Ay nya paborito kay na sa akong mga anak, mga gomings. O tanawang bula diha, mga gomings.
Mga gulay, mga gumings, mukaon yun na sila, mga gumings, pareha kay na sila sa kuha. Paborito kay na nilang alagbati, mga gomings, perting panaluha, perting lami adyo kay na madiha, mga gomings. Tulo rami na nangaon, mga gomings, ha, pero ah basta kaingon lagi akong asawa pagkaon niya katong siya na lang isa, mga gomings, kaingon siya lami adi ani pagkabirada, eh syempre si Kusina ni Gomings two point zero na gud na, mga gomings. Ang mga sekreto nato sa pagluto diha, mga gomings, butangan yun nato nag with love, mga gomings, usag yun na sa mga sekreto diha, mga gomings. Ikaduha, mga gomings, maminaw ta sa katong mga tirador jud kay magluto sa unang panahon, mga gomings, kanang taas pag experience sa tuwa, mao gyud ay number one gyud kayo nga maminaw gyud ta sa ilahang mga advice, mga gomings. Mao ra na number one teknik diha, mga gomings.